Tanong lang po, maghihintay po ba ako ng 24 hours pag na temporary block ang RCBC ko? Yun, shout out sa'yo, Idol Valerio Ryan. Yan. So, sa tanong mo na, kung maghihintay ka ba ng 24 hours bago bumalik yung temporary block na account mo sa online RCBC pulz, ang gagawin mo po dyan, Idol, is meron po kasing dalawang klase ng temporary block. Yan. So, kung ang una po, ang nakalagay ay your account is temporary block. At nakalagay dun sa baba niya, kagaya po nito, ayan. Kagaya po niyan, nakalagay dyan, pansinin mo yan, Idol. Nakalagay po dyan sa baba niyan ay kailangan mo lang daw i-forgot user ID, forgot password. Yan. So kapag ang nakalagay naman, ito po yung pangalawang klase ng temporary block. Ayan po, ayan. Your account is temporary block. At ang nakalagay po yun sa may baba niya is kailangan mo pong tumawag sa customer care. Yan po yung pangalawang klase po ng temporary block. Kapag po ganyan po yung nangyari sa account mo, ay kailangan mo po talagang tumawag sa customer care ng RCBC po para ma-unblock po yung iyong RCBC pulz account. At kailangan mo lang pong i-ready po yung mga sumusunod. Yung account name po, syempre common na po yon, alam mo na po yon, yung pangalan mo. Yung account number po, account number ng payroll account mo, kung saan ka sumasahod na ATM. Yung payroll account mo po, yung 10 digits number. Tapos, yung registered mobile number po, kung saan ka po nakaka-receive ng OTP, yun po yung number na ilalagay ninyo, i-ready ninyo. Huwag po kayong magbibigay ng ibang number kasi po hindi po siya i-allowed ng customer care na makakausap ninyo kapag ibang cellphone number po yung binanggit nyo. Tapos, yung birthday nyo po. Tapos, itatanong niya po yung kung kaya anong huling transaction ang ginawa ninyo. Halimbawa po, ay ang huling transaction po na ginawa ninyo is nag-withdraw. Kailan ka huling nag-withdraw? Tatanungin din po niya yon. Siyempre kung ano pong araw yung nag-withdraw ka, kung anong date po. Halimbawa po is November 10 nung sahod. So, ang sasabihin niyo po ay November 10, 2025 at yung huling transaction niyo is withdrawal. Tapos kung magkano po yung na-withdraw amount po ng na-withdraw po ninyo at kung magkano rin po yung amount ng estimated balance ng laman ng ATM nyo. Yun po yung mga dapat mo pong i-ready, idol. At kung sakali mang yung naunang klase po ng temporary block ang nangyari sa iyo ay hindi mo na po kailangang tumawag. Marirecover mo po yun kapag ipo-forgot user ID at password mo lang po siya. Yun. So sana po nakatulong itong video na to. Yun. Ingat.